Hi guys! Papunta na kami sa airport. Papasok na kami.
<laughs> Dili na lang ko.
Akala ko nabilin yung I D ko. Mm.
Gikulbaan.
Pero may, may I D ko isa dito, yung four piece.
Ah,
Pero baka dili pwede ba? Mm. Abi na ako, wala na ako na nadala.
Buti na lang. Ibutang.
Valid naman yung
Sa four piece.
Hintayin mo na lang sa Juliet dito sa hanggang Huwebes lagi.
Ah.
Good morning. Ma'am, ingat sa biyahe. Thank you.
Salamat.
Ay, na kay ano. Hindi na labas sa moment namin.
Ayan, okay lang ba kayo dyan, guys? Pero ay. Pero ay. <laughs> Oh, okay lang ba kayo dyan?
Itsura pa.
Picture muna kayo dyan, ha? Picture.
Itsura. Itsura pa lang dito. Kakatawa. Mabuhay.
Andito na kami, guys. Pangalawang beses ko to.
Andito na kami dyan. Pasa dito, pasa, pasa. Magtatagalog ka ba? Andito na kami dyan.
Andito na kami, guys. <laughs> Akala ko Tagalog dito. Papunta pala kami ng Cebu. Hindi pala ako magtagalog. Si Cebu pala kami papunta. Magbisaya pala ako. Cebu.
Tagalog tuloy. Andito na kami dyan. Lagi. Nawala ang gutom at saka katulogon na sa amin.
Papunta na kami ng Cebu, guys.
Wala, kadaghan ng mga bagahe.
Tapos, akala ko Tagalog doon papunta.
Wala na lagyan.
Eh, Bisaya pala kami eh. Itong kasama ko hindi ito Bisaya.
Waray pod.
Pagdating natin sa Tacloban, anong sasabihin namin?
Maupay.
Maupay na tanghali.
Waray, waray. Maupay na udto.
Maupay. Ah, maupay na udto. Sabihin ko nga ang wala, wara.
Mayda.
Wara, ay yung wala, wara. Ah, oy, anong gagawin ko dito sa ano to, bakos?
Mayda.
Nakalimu nakalimutan ko na.
Ibukos, ibukos mo.
Maraming taon nang hindi ako nakasakay ng eroplano. Nakalimutan ko na anong gagawin dito.
Kalimot siya magbakos.
Igog. Ibugkos. Ibugkos. Ibugkos sa bakos niya.
Ha? I- higot sa hawak ha, dili sa liog.
Ibugkos. two thousand. Ang last ko nasakay ng eroplano, two thousand twelve. Ano na ngayon? two thousand twenty-five na. Hindi ko na alam kung anong gagawin ditong bakos.
Millennial.
Agoy.
Agay, ah man ni ibutang.
Sabi ko dun sa sister, kanang close friend na ako sa kapitbahay dito.
Saan man ni?
Sabi, adto ka sa balay na ako'y mga bisita.
Padayon. Dito, dito.
<laughs> Ay na pag bata kay para sa mga nanay, ito nanay muna tayo.
Oh. Ah, ana pala ni.
<laughs> Huwag mo dalhin anak mo.
Ganito pala to.
<laughs>
Kaya nga, pag-aralan kong mabuti kung paano sumakay ng eroplano.
Mag-bonding muna tayo mga nanay. <laughs> Oo, mga nanay kasi itong mga kasama ko. So,
Kasi, baka papuntahin ako ng anak ko doon sa Amerika at saka, kung di ba sa England, eh alam ko na.
ah, Ang sa amin naman, tropa goals.
Kailangan i-document ko to. <laughs>
Tropa ng mga tigulang ba?
Bet, kailangan kong i-document kahit ang pagtali ng bakos
Oo.
Good morning, ladies and gentlemen.
kasi,
From the flight deck, this is your first officer, Samantha Malino
ano, pa-
Kasi baka pupuntahin
speaking, together with
paano na yan kung
daw siya doon sa ibang bansa.
Captain Roy Aton and cabin crew Lorraine and Henry.
Ang anak niya. Hindi niya alam. Tapos mag-isa lang siya.
Ah.
And I'm delighted to welcome everyone on board this flight E R two two nine six bound for Mactan, Cebu.
Paano ba to?
Isuksok di, isuksok.
Ana.
Ana, ana. Ah.
Oo. Ah, ana din no.
Our flying time is approximately forty minutes and we will climb to our cruising altitude of
Kasama mo lagi si Tan.
Ah, ganun pala.
sixty thousand feet.
Oh.
We expect fair weather during the flight.
Alam ko na.
Alam niya.
Our estimated arrival
Ganito ba rin, ganito ba rin,
Alam
time is twenty minutes past the hour of ten.
ganito ba rin ang bako sa sa international na airplane?
Care for your safety. Please take your assigned seats as soon as possible
Oh, ganyan.
Ah, ganito pala.
to facilitate our departure and keep your seatbelts fastened at
Medyo advance na ta.
O di, mayroon na
Advance sa
all times as we may experience
akong ano, alam.
sa flight na naka-schedule nine thirty.
unexpected turbulence during the flight.
Biruin mo,
So,
We will update you with the
baka someday
advance ka na kasi
latest arrival information
papuntahin ako ng anak ko
kaya
as we get closer to our destination.
doon sa England or di ba sa Amerika. O di,
sakay ka dito sa
Thank you for flying Philippine
alam ko na.
Laguindingan Airport, dapat mas early
Airlines, the heart of the
Mm.
ka.
Filipino. Mabuhay!
Dahil kung hindi, maiiwan ka.
Ayan.
Sa Tacloban kasi minsan naghihintay pa ng thirty minutes.
Guys.
Jem.
<laughs>
Jem.
Siguro ba, yet, yung ana siguro ang itsura ni John kaya wala ngipon.
Guys. Guys, hindi nyo ba napipil ang napipil ko? Gutom. <laughs> Parang, parang nan- naninervyos na ako eh. <laughs> Asa na yung bubble gum ko? <laughs> Gusto mo ng bubble gum?
Ay, good.
Bubble gum.
Enjoy mo, enjoy mo lang yung feeling na yan.
Oo. Enjoy mo lang yan.
<laughs> Enjoy mo lang yung feeling na yan.
Alam nyo guys, nung sumakay ako ng airplane dati, kasi ang sakit-sakit ng tainga ko.
Alalahanin mo, baka hindi na maulit. Yung tayong apat ang magkasama. <laughs>
Sakit-sakit ng tainga ko, kaya oh, kailangan kong magnguya-nguya ng bubble, bubble gum. Ah, hindi naman yata tong ano si Beth eh. Ako kasi yung air, air drum ko is basag.
Basag.
<laughs>
Hindi. Hindi naman ako naano sa eroplano, sanay ako. So, umano, hindi naman sumasakit. Kaya lang, yung lasa ni Jans, hindi ko pa natikman. <laughs> Ayun. Judge pa ni siya, oy.
Yung isinakyan natin na Air Asia is tatlo tayo eh. Di ba? Maliit lang talaga to kasi yung kami, yung nagsakyan namin, tatlong set yun eh. Magkatabi kami tatlo. Mm. Mm. Syaro, masakit pa niya ako ang eardrum, ani? Yan guys, mulupad na. Mulupad na, ready na mo diha, lupad na ta. Mm, mulupad na kagisrado na ang pintuan. Alis na kami guys. Mm.
Cabin crew, prepare for takeoff.
Nahilo na ako. Hi guys.
Cabin crew, prepare for arrival.
Hi guys, malapit na may matugpa. Malapit, agoy, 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 agoy. Ano naman to? Malapit na may matugpa guys. Wow, ang ganda naman. Yan guys, dumating na kami dito sa Cebu.
Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Mactan, Cebu. The local time is ten A M and on.
Ay, dumating na talaga kami dito. Sasakay ka na, sasakay na naman kami ng bus. Aga. ten twenty, initugpa ang eroplano.
Kinala walay ko yung busak.
Walang?
Walay laman. Walay laman.
Ah, wala na laman ang akong bulsa. Wala tay kwarta. <laughs>
Di jud na mo tingog ba? Barya ra may mo tingog niya. Mga tibuok man ang imo, di jud na mo tingog.
Oh. Wala eh. Okay.
Hello, good morning. Boarding pass, sir.
Isa lang.
Ang ako lang tail ani mo tingog.
Yan ang tail mo tingog stainless.
Ang ako ron tail ani mo tingog ba?
May stainless yun eh.
Kay naa man na stainless akong tingog, akong tiil na akong tingog.
Ingna lang sila ikoy mo sige kag balik-balik sa walk through ingna na stainless.
Ana stainless. Mm. Bitaw. Tanggalin daw ang mga barya para di mo tingog. Kaya ang ako ang tiil kay na stainless. Tingog gini ron.
Pwede na yan.
Ayaw yung mga kapatid ko sa video kay ano daw ang ano.
Ay, ko. Guys, nakarating na kami dito sa Tacloban City. Ito na yung airport nila.
Ah.
Romualdez Airport. Alam nyo, nabibingi ako eh.
Nabibingi?
Mm, nabingi ako.
Ah. Guys, nabingi na ang vlogger.
Nabingi na ang vlogger. <laughs> Ang vlogger ay nabingi na. Hindi ko na marinig. Grabe, sakit ng tainga ko.
Ano,
Maambon yata.
Can you see Romualdez Airport?
Romualdez Airport.
Ito yung airport ni Milda Papin. <laughs>
Marcos.
Imelda Marcos pala. Romualdez Airport. Yan guys, so ang lawak-lawak ng ano nila. Ma ano lang pala, ilang minuto lang tayo? eleven minutes kami sa Himpapawid. At ngayon, lumapag na kami. O dito sa Romualdez Airport. Kaso lang, nabingi ako guys. Ano ba yan? Nabingiin man ako eh. <laughs>
My guys.
Kahit anong nguya-nguya.
My guys.
Kahit anong nguya ko, na nakita lang yung pangako sa kanguya, nabingi pa rin ako. Mm-hmm. Ayan guys. Thank you for watching. Abangan nyo ang ano namin pagdating doon sa bahay ng ano ko, yung friend namin. Kasi may nakahanda yata doong ano eh, lamian.